Ano ba nangyari sa'yo, man? Ano bang balita, man?
Hindi, masaya lang ako man eh.
Ay, tang ina mo, kaya pala.
Gago, wait lang man. Masaya.
Bakit, man?
Hindi man gago. Umiibig muli man.
Ay, putang ina mo, man. Yung dati mo pa rin bebot?
Man, iba naman.
Ay, putang ina mo.
Tangina, pag nasaktan na ako sa isa, ayoko naman.
Putang ina mo, iba ka talaga.
Di ba sabi ko? Di ba nag-break na kami?
Oh.
Sabi ko, okay. Next.
Ay, tang ina mo.
Huwag mo aalisin to. Tangina, kokotongan kita.
Tang ina mo, ano, umiibig ka na. Huwag mo sabihin, patingin nga.
Man! Gago, diba? Stop ball ako kagabi, man.
Oh.
Stop ball ako man, nakaganto ako man, oh.
Oh, tang ina mo, man.
Tangina yung kasama ko, load pa rin ang load.
<laughs>
Huwag mo sasabihin sa iba yung clingy side ko, ha. Tangina, alam nila maangas ako.
Tang ina mo, man.
Knock, knock, man!
Oy, booster, man! Man!
Gago, man. Di ko napansin nakakopa. Pag sinaktan niya ako, oh, fuck you. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man! Man, uy man, dito pala kayo, man.
Man, musta man, musta, musta?
Putang ina, man, musta man?
Kami kumain, man.
Uy, tong ina mo, ganda ng kasama niyo, man, ah.
Kakadating mo lang.
Man, tapos ang kami dito.
Tong ina mo, man, wait lang, man. Nakita niyo ba si Joel? Tang ina, tagal nang hindi nagpaparamdam sa akin nun, man.
Joel? Asan ba? Asan ba si Joel?
Tang ina, mukhang masaya na ata, man. Ano, may balita ba kayo, man?
Hindi ko nga alam eh. Kayo, may balita ba kayo?
Doon na Siya ba yan?
Wala na balita. Ha?
Siya ba yan?
Ay, andito ba si Joel?
Ayun o. Ayun o.
Ay, putang ina, man. Ay, putang ina mo, man. Bakit ka nang... Eh, si Joel ba to?
Man, oh, man, call me maybe, man.
Man! Ay, man, wait lang, man. Ano yan, man? Call me maybe yan, man, ah. Tang ina mo.
Man, gago man. Wala ba kayo napansin?
Man, wait. Bakit, man?
Ang tagal kong di nagparamdam sa inyo.
Oo, man, tang ina mo.
Namiss ka namin, man.
Alam mo, man, hinahanap kita, man, talaga.
Gago man. Ito nga, sasabihin ko na sa inyo.
Kala ko ano nangyari sa'yo, man, tang ina mo.
Man, relax. Relax.
Bakit, man? Ano ba, man? Ano ba nangyari sa'yo, man? Ano bang balita, man?
Hindi, masaya lang ako man eh.
Ay, tang ina mo, kaya pala.
Gago, wait lang man. Masaya.
Bakit, man?
Hindi man gago. Umiibig muli man.
Ay, putang ina mo, man! Man, paano yan, man? Eh, umiibig ka na, ano yan? Yung dati mo pa rin bebot?
Man, iba naman.
Ay, putang ina mo!
Tangina, pag nasaktan na ako sa isa, ayoko naman.
Putang ina mo, iba ka talaga.
Di ba sabi ko? Di ba nag-break na kami?
Oh.
Sabi ko, okay. Next.
Ay, tang ina mo! Okay, next lang.
Man, nakita mo yung outfit ko, man?
Ay, patingin nga ako, man. Ay.
Man.
Putang ina mo, man. That's, uy, yun yan, man.
2 points, man. Man, wait lang, man, ha.
2 points.
Huwag mo aalisin to. Tangina, kokotongan kita.
Tang ina mo, ano, umiibig ka na. Huwag mo sabihin, patingin nga. Putang ina mo, man.
Man!
Man, umiibig ka naman, pero bakit basag ka pa rin, man?
Hindi naman.
What the fuck, man?
Siya iiwan ko, itong bomba hindi.
<laughs> Tang ina mo, man. Paano yan, man?
Gag, tang huwag mo na alisin to, man. Tayo nakakahiya eh.
<laughs> Gago ka, man. Okay lang ba sa bagong bebot mo yan, man?
Sabi, ah?
Okay lang ba sa bagong bebot mo yan? Alam niya ba yan?
Okay lang. Sabi ko naman sa kanya, oh. Oy, hindi ko babaguhin yung sarili ko para magustuhan mo, ah. Kung ano ko, mahalin mo ako.
Uy, tang ina mo, man.
Gago man pala kagabi pala man.
Oh, ano yung crazy night na naman ba yan, man?
Hindi man, di sa crazy night man. Gago, diba? Stop ball ako kagabi man.
Oh.
Stop ball ako man, nakaganto ako man, oh.
Oh, tang ina mo, man.
Tangina yung kasama ko, load pa rin ang load.
<laughs> Tangina mo, man. Unlimited, man.
Man, man, baka yung bebot mo, panandalian saya lang yan.
Man.
Baka panandalian saya lang yan.
Yung bebot ko.
Oo nga, man.
Hindi, kinikilatis ko pa siya eh. May, kasi di ba nagkita na kami man.
Ay, wait lang, man. Saan mo pala nakilala yung bebot mo na yan, man?
Ano man eh, actually sa... Dumaan lang siya sa tapat man. Sabi ko, sino yun?
Uy, tangina mo. Sino mo?
Anghel yun ah.
<laughs> Tangina mo, may dumaang anghel, man.
Oo man. Tapos sabi ko pa man sa kanya man oh, di ba?
Tangina mo talaga.
Pinakita ko kagad yung clingy side ko sa kanya.
Oh.
Pinakita ko sa kanya man ah, sabi ko sa kanya oh. Huwag mo sasabihin sa iba yung clingy side ko ah. Tangina, alam nila maangas ako.
Tangina mo, man.
Oo man, gago man.
Tangina mo, man. Paano yan, man? Eh, hindi ka na babalik ngayon sa pagiging gaging niya pag umibig ka na muli, man.
Subukan niya lang ako saktan. Tangina, babalik ako sa pagiging gagi man.
<laughs> Tangina mo ka, man.
Sabi nga sa kanya man oh, nung dumating siya, doon ka lang naramdaman ng panalo.
Oh. Tangina mo!
Simula nung dumating ka sa'yo ko unang naramdamang manalo.
Damang manalo, kaya basta nandyan ka.
Kaya kompleto na ako basta andyan ka. Eh!
Tangina mo ka, man.
Man! Meron akong bago man.
Ay, ano yan, man? Uy, ano yan, man?
Call me maybe man!
Call me maybe. Man, baka pwede pa request, man. One line ka naman dyan, man.
Tangina, one line pa.
Oo, man. One line.
Man! Sabi ko sa kanya man, di ba dumating siya sa akin? Tangina, tanggal dalawang sungay ko.
Tangina mo ka, man.
Gago man, sabi ko, oh, ito na, dumating ka na. Sana ikaw na yung huli ko, ha?
Tangina mo ka, man.
Gago man. Ito nga ayoko man. Ito nga ayoko. Tangina, kaya ayoko umibig man eh.
Bakit, man?
Hindi ako makapag-focus sa bagay.
Bakit, man?
Tangina, sa kanya lang ako nakapokus, man.
Tangina mo, man, pero...
Tino?
Man, baka man mag ano ha, baka mamaya makita ko kayo ng bebot mo, nagsha-shotgunan kayo, gago ka man ha. Gago ka man ha, huwag mo gagawin yan man ha.
<laughs> Gago man, gago. Bad yun, bad yun.
Kilala kita man, kilala kita man.
Ano kasi yan?
Tangina mo.
Pag mahal mo, sabayan mo.
Sabayan mo.
Oy, sabagay, sabagay.
Sabagay, sasabihin ko sa kanya yun, sasabihin ko sa kanya yun.
Oh.
Di ba, pipigilan niya ako, uy, ba't ka bumabomba? Bakit? Kung mahal mo ako, sabayan mo. <laughs>
<laughs> Tangina mo, pati.
Yes.
Wait lang man ha.
Wait.
Baka kaya mo nasasabi yan man dahil putang man.
Man! Fuck that shit, man!
Man, kaya naman pala man eh.
Hell no! Huwag mo alisin to, man.
No.
Tangina na, babatuhin kita.
What the fuck? Oy, man, wait naman! Wait naman, tabi kami man.
Ay, tangina, tropa ko nga pala to.
<laughs> Oh, man, tangina mo, di ka nakakilala porke masaya ka man ha.
Sorry, sorry. Oo, gago na. Tinamaan na, tinamaan na. Sorry, sorry, man, sorry.
Oy, oh, putang ina mo, dale.
Wait lang. Knock, knock, man!
Oy, Booster man!
Manila Ocean Park.
Manila Ocean Park who?
Do you hear me? I'm talking to you.
I'm talking to you across the water,
Across the water, across the deep blue ocean, Manila Ocean Park.
blue ocean. <laughs> Ina mo ba? Man, ayun ba talaga yun, man?
Gagi. Ah?
Ayun ba talaga yun? Manila Ocean Park, lugar yun, man eh.
<laughs> Ganun ba yun, man? Sorry.
Tang ina mo, man.
Baka gusto mo pa ng isa, man.
Ay, may isa ka pa, man?
May baon.
Sige, man, bigyan mo kami isang
May pa-bonus.
Tangina, wag na nga.
Bigyan mo pa kami ng isa, man.
Sa susunod na nga lang.
Uy, gogo.
Ano?
Damot mo, man.
Paasa ka man.
Yan naman.
Ano, dami umaasa man ng mga tropa, oh.
Knock knock, man!
Who's there, man?
Ang sarap ng champurado.
Ang sarap ng champurado, who?
Ang sarap ng champurado.
Huwag mo sanang iisipin na papagod na ko. Di ako apurado, ang sarap ng champurado.
Tang ina mo, man. Man, putang ina mo, yung ba talaga yun, man?
Oh. Man, baka merong pre sa inyo dyan, man.
Man, bakit, man? Anong gagawin mo, man?
Tara, man, batuhan tayo ng pillbox.
Uy, gago, man. Wag, man, wag, man, wag, man. Wait lang, man. Ano yung inaano mo dyan, man? Baka may kargada ka dyan, man, ha?
Wala man, tignan mo, tignan mo.
Tang ina mo, kakampi mo.
Man, umiibig lang, man.
Tang ina mo, ay!
Lover boy, lover boy.
Putang ina mo, man.
Gago, man. Di ko napansin nakakopa. Pag sinaktan niya ako, oh, fuck you.
Tang ina mo. Ano yun?
Gago.
Ano? Oh, fuck you, putang ina mo.
Opa, oh, fuck you. Pag sinaktan niya ako, man.
Gogo ka man, iba ka talaga, man. Iba yung song mo.
Man, paano ba yun, man? Pwede, iwan niyo muna ako.
Ano, man? Wait lang mo.
Darating kasi siya eh.
Uy, gago. Kakitaan mo siya, man.
Kikitain ko siya, man, gagi.
Man, wait lang, man, ha. Pwede man pa-request, man.
Ano yun, man?
Spider-Man, man.
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man.
Spider-Man, man!
Ay, puta. Spider-Man!
Ay!
Oy, patawad!
Man! Silent Night.
Silent Night! Man, Boro Lights, man!
Ay, Borolight, putang ina mo.
Boro Lights! Man!
Man.
3 points, man!
3 points.
3 points.
3 points!
3 points. 2 points, parang muffler.
<laughs> Ano yan? Sa kay Bugoy na Kengkoy yan, ah.
Man. Man.
Man!
Patikim naman niya, pagbomba kami dito.
Ay, oh, man.
Gago, men.
Tangina mo.
Norem ako dito, pero pang PSG ko lang to eh.
Tangina mo!
Norem ako dito, madami.
Oh, dito, marami.
Norem ako, pero pang sariling gamit.
Sariling gamit ko lang to.
Gusto mo bomba? Bumili ka!
Tangina mo, man. Tangina mo.
Man! Get out of here, man!
Man, pasa nga man, pasa lang, isang kasa lang, oh.
Ang ina man, ako rin, man.
Eh!
Gago, ikaw rin.
Ako rin, man.
Eh!
Paisa din ako, man.
Hey!
Paisa din ako, man.
Uy!
Paisa din ako, man.
Hey!
Hey!
Hey! Hey!
Hey, what the fuck? Sige man, alis na kayo, man!
What the fuck, man? Man, okay ka naman. Masaya ka naman.
Man, okay na ako dito, man. Gago, kakain kami, man.
Tang ina mo, ayusin mo man, ha?
Oo.
Man, buwasan mo na yung bomba mo. Sinasarili mo na may tama mo, man, eh.
Fuck you!
<laughs> Tang ina mo, dito ka kami, man. Tang ina nun.